Kaso iti rigat iti biyag iti nagitinong ti ti karkarayan. Awan ti malamot da.
Isang buwan?
Isang buwan siguro yan. Ah, hindi naman. Oh, di ba? Ito po yung pagkain ng kalabaw na kinuha namin. Ito na yung ating pagkain ng ating kalabaw, no? Oh. Oh. Lagyan natin na imas ka recipe naman. Lagyan na ilang mga tin, oh. Oh. Nagimas yung gayam, ano mo tanay? Eh? Oh. Tama eh. Di ba? Hindi po ka. Ano? Hmm. Solve na yan. Makain na yan, maghapon. Tapos ito mamayang ano, mamang hapunan.
Hapunan naman yan.
Ah, panghapunan na naman to.
Ayan, eh, umaga at tanghalian yan.
So, umaga at tanghalian yan.